Happy New Year to everyone! Nandito na po yung lechon. Ayan. The delivery is coming. Wow, ang laki! Ayan na siya. Oh, di ba? Oy, tulungan niyo magbuhat. Uy, mga lalaki. Bap! Maulan po kasi kaya tinakpan. Yan yung sabaw, yung sauce. Oh, baka malaglag yung ulo. Nakatali pa. Sa loob. Ay, nasa akin pala yung sa...
Nakahubad siya. Puro putik yung katawan niya. Matig na pantalon lang ang suot. Medyo payat lang siya pero maliit.
Yan, delivery ng lechon. Hambo. Na.